Ayan, wow, maganda. Bumagay sa iyong ano ah, Korean blinds. Hello po, good morning sa inyo lahat. Ngayon po ay mag-update po ako sa kwarto po ni Diane. At nung nga po kami nasa Maynila ay naikabit na po yung pintuan. Ay ngayon naman daw po ay gagawain na po ni Buddy yung sa sliding window. Sinusukatan na po ni Buddy yung mga bintana po ni Diane at lalagyan na rin po ng frame yung sliding window para mailagay na po. Ito po ah. Magkano muna ibibigay ko, Buddy, sa para makabili ng materyales hani?
1.5 at bibili ko lang ng materyales.
Ay oh. Wala akong bariya.
Ha?
Ay diyan mo na lang muna at ako na may bigayin pa rin sa inyo.
Ay, sige.
Di. Tanong mo na lang kayo, Neil.
Yung, itatanong ko lang yung kay Unil at hindi ko alam kung anong susukatan ko nga rin ng bago ito ay.
Oh, kung magkano yung sa pintuan. Bakit?
Ay, malaki ito ah.
Ah.
Sikip dun sa bintana. Ako ako sumat ah. Pero kung babawas ng salamin.
Naikabit na po pala yung kay Diane na ano pintuan. Kami may in-order sa TikTok. Oh, ay, hindi pala pwede dito.
Ha?
Yung in-order naming ano sa TikTok.
Ay, ito nga, sabi ni Boy sa akin, ay malaki daw ang babawasin dito ah, pagka kanuan. May naalis dito ah, pag kun ah.
Kaya hindi. Oo. Pero pagka naman lalabas halimbawa si Diane, pwede naman niyang ilakan dito.
Oo, nailak ay.
Ah, sige.
Ay, ito ang kulang na. Ay, titingin ako dun ako meron.
Oo.
Ito ah. Oh, sira na itong isang lock na ito.
Ah, sige.
Kasi wala rin kapartner yung isa ito ah.
Oo.
Susukatan ko lang ng bago ito. Luwag ito doon sa pagkakapalitado.
Sa bintana. Naikabit na po. Nung pong ako'y nasa Maynila, eh, kinabit na po nila itong pintuan. Yan. May kinamat may panara na si Diane.
May panara, wala.
Hindi na siya kita sa loob. Tapos yung bintana po ay bet sinusukat na rin ni Buddy. Para mailagay na rin po dito ah. Mailagay na po yung mga sliding window.
Baguhin ko ng sukat ng aking buhok.
Ay sige, Buddy.
Oo. Dito ko nayayari at kun ah.
Si Buddy po pala ay nakabili na na yung pang-frame.
Mahirap yariin doon at hindi yan ay iba-ibang sukat ay.
Tapos po ay dito na po niya niyayari. Eh.
Walang kun ako na ito. Ito dapat ay may puncher eh wala. Ang puncher lang namin yung 798. Ito naman yung traditional.
Ang galing talaga. Para sigurado. Kaya hindi ko ito binuo doon na. Bawas ng salamin. Ay, ito na binabawasan ko. At mahirap naman. Mahirap magbawas ng salamin na magkakalag-kalag pa ako.
The next day.
Hello po, good morning. Ikakabit na daw po ni Buddy yung bintana sa kwarto po ni Diane. Ayan po, at nayari na yung frame.
Para makakapag-render ako ng ito ng malaki. Ah. Kaya pinasok. Aba, pumasok ka naman. Napasilid lang
Ayan po, nailagay na yung panara ng bintana. Nagkaroon lang ng kaunting mga alikabok pero yun man po ay mapupunasan.
Linis lang.
Malilinisan na. Okay na.
Oo. Kukunin ko na lang ito.
Kahit umulan ng malakas, bumagyo, wag naman po. Ay ano ah, hindi napapasok ang tubig sa loob ng kwarto po ni Diane. Wow, ayos na.
Safe na si Diane sa kanyang kwarto. Ito naman ay doon sa likod po ikakabit. May frame na din iyon.
Mayroon. Ay, ang problema ate ini, luwag.
Ah.
Akin ang lalagyan ng simento.
Ah, baw na rin pala eh.
Oo, hindi ko pa nga nailagay. Na-icon ah, ipix.
Naikabit na rin po ni Buddy. Ay, naitanong mo na kayo, Nel, kung magkano yung sa pintuan.
Ah, 700 daw.
Ah, ay, ang sa bintana.
Eh, di dagdag ka na lang sa amin ng kon ah. Ng 1.5.
1.5. Tapos ay bukod yung 700 ni Yunel.
Hindi, kasama na yun.
Ah, kasama na. 1.5 lahat ng ibibigay ko na sa iyo.
Wala ka sa akin 2,000.
Ah, sige. Mamaya ko eh.
Ay, kung bibilhin ko naman lahat yung materialis, eh may lahat may tira doong ilang kon ah.
Ah, ah.
Ay, lalo-lalo ka ang gastos ninyo.
Mamaya ko na lang ang ibigay eh.
Gawa na kung bibilhin, itong ganito ay parang si 800 yata ang isa. Ay, yung taas ay ganun din.
Oo. Mm. Salamat kay Buddy at
Yeah.
nagawa na po itong bintana.
Akin na lang itong lalagyan ng simento ng sa gilid.
Thank you rin po kay Ma'am Banji. Sa kanya po galing yung ano yung sliding. Pinalagyan ko na lang po ng frame para maikabit. Dito po may puno ng papaya na napakaraming bunga. Kakatuwa, oh. Daming bunga hanggang ibaba.
Maliliit na lang. Oops.
Yari na ang sliding window ng kwarto po ni Diane. Salamat kay Buddy at nagawa ng paraan. Naikabit na.
Ayan.
Kaya alay ko na lang ito.
Lalak na lang po dun sa loob. Ayos. Pagka pala may maghahalo ng semento, ay arila ang tapalan diyan sa gilid dahan eh.
Hindi, lalagyan ko na rin. Saan dito?
Oo.
Simento na lang.
Ah.
At na para, kung kapit yung pag sealant yan, abay napakadami din yan.
Ah.
Baka yung sealant ngayon. Kung ay kulang.
May awang pong kaunti.
Luwag yung pagkakaber ng sealant ha eh.
Ayos. Naikabit na.
Skip siya.
Itinotornilyo na po ni Buddy yung ano yung frame para hindi bumagsak, para lalong matibay. Ayan po at nakakabit na. Wow. Ayos na ang bintana ni Diane.
Hindi na maulan. Ano?
Oo. Siya po dito na natutulog sa kanyang kwarto. Kahit lang wala pang sliding window noon, ay ibinababa lang po niya yung kanyang Korean blind. Yun yung pinakang tabing po niya dito. Kaya ngayon po ay ayan, nakabit na ang sliding window. Ayos. Magkano na nga?
1.5 pa.
1.5.
Mamaya kayo bigay yung sukli ha.
Oo, sige. Wala rin akong bariya eh.
Mamaya kayo bigay.
Salamat ha.
Oh, sige.
Yan po, bali, dumating na itong parcel na in-order ko para sa pansamantalang pangharang sa bintana ni Diane. Ito po'y binuksan ko na. Tao po! Diane! May panara na po ang kanyang pintuan.
Hi, tita.
<laughs> Dumating na yung aking in-order na pwede pumasok sa iyong kwarto.
I think, tita. Sige, tita. Medyo magulat ka.
Yan. At naikabit na po yung ano, honey, yung mga bintana sa kanyang kwarto.
Yung bintana. Eh, lagi to.
Kahit umulan ng malakas, hindi ka na dito mababasa.
Ito ate pati ah.
Alin?
Yung inorder ninyo sa ganito, hindi pala ari.
Ah, hindi napakabit.
Hindi pala, tita.
Malaki pala.
Ah, ay tabi mo lang at malay mo yung mga...
Hindi wala rin daw sa kahoy.
Sa inyo, tita. Sa kahoy lang daw, tita.
Ah, ayun.
Hindi pala sa kahoy.
At makapal pala, tita, yung ano yung ganito, ah.
Ma...
Oo.
Ano yun? Eh, meron palang ganun pandigtik.
Buksan mo nga ah. Parang tela lang iyan na pangharang doon ah. Wala.
Iyo kaya ilagay.
Nabuka na pala yung kwan ah, ni pagkakadikit.
Nalalaglag.
Oo. Ayan ay tela lang na pansamantalang harang. Eh, black and white lang ang aking kinuha.
Alin?
Ah. Maganda naman siya eh.
Ano yan ah?
Pangkabit.
May pangkabit. Paano kaya ayan? Tingnan mo nga Diane kung paano ikakabit.
Wait lang, tita. Oo pala.
Para siya natin ilalagay dito ah.
Ay ko ate didikit.
At oh, naangat na po pala yung pagkakadikit.
Ay, oo, tita, ididikit.
Ididikit lang.
Didikit lang.
Abot ba ito may kuwan?
Atin ang testingin.
Testingin natin. Ang pati yun.
Tatry na po.
Tanggal mo din dikit.
Nasaan na yung pandikit? Ba na yung pandikit yata sa ilalim.
Ano gagawin?
Tinitesting na po nila.
Ah, di. Diyan sa kabila.
Parang kortina lang po siya.
Hindi, aray.
Yan.
Cute.
Ay, nalaglag na. Dandahan.
Kasya.
Sige.
Alalaya mo.
Ah, sige, ialala ako ito sa. Hindi kapag yung mababa.
Yan.
Hindi kayo
Ah, palitas ko pa ito, han.
Ang konti.
Lundoy lang na kaunti diyan adyaw sa maiyo.
Wait lang.
Yan. Okay na po. No, adyaw, oh, didikitan mo ng maigi. Ayan, wow, maganda. Bumagay sa iyong ano ah, Korean blinds.
Oh.
Ah, good din na.
Ay! <laughs> Nalaglag.
Lamang kumot.
Tinanggal po muna ni Diane at palalagyan na daw lang ng pako para mas matibay at nalalaglag po yung pagkakadikit. Parang kortina na lang na naka ano.
Oo.
Thank you, tita.
Welcome. Okay na po yung kanyang ano, kwarto.
Maganda ang pagkakakabit ng bintana.
Oo. Kahit umulan ng malakas ay yung
Pupunasan na lang sa labas.
Hindi.
palang doon na sa kabilang dulo, sinimentohan ng Tito Buddy Honey at gawa ng medyo awang
Oo nga.
Oo, may awang dito.
sinimentohan po. Para sumakto yung sukat. Palagyan mo na lang nga, Joe, kay Tilat. Pabaunan mo ng pako para mailagay iyan ng... Gawa ng nalalaglag yung ano ah.
Salamat ate.
Sige.
Thank you po.
Yan, magsha-shoutout muna po tayo. Shoutout po kay Apeds Lapos. At happy birthday din po sa inyo, Apeds Lapos. Ngayong September 2 po ang birthday niya. Ngayong araw pong ito. Happy happy birthday po at salamat po sa lagi pong panonood po ng aming mga vlog. Yan, masipag din po siyang mag-comment. Kaya thank you po. Shoutout din po kay Sir Joel Pasco ng Binangonan, Rizal. Yan, lagi din daw po silang nanonood sa atin. Thank you po. Shoutout din po kay Ma'am Olive Ruanto Quinto. At shoutout din po sa kanya pong mga kamag-anak kay Ma'am Meli Batista Gonzales ng California, USA. At kay Ma'am Rosie Batista Loyola ng Texas, USA. Yan, thank you so much po sa inyo sa lagi pong panonood ng aming pong mga vlog. At shoutout din po kay Mer Roland. Yan, shoutout po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!